Sa kanyang mahabang talumpati sa social media, may binanggit na kataga si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy na naririnig natin paminsan-minsan, lalo na po sa mga pelikula. Ito po yung katagang rendition. Sa kanyang pahayag sa social media, paulit-ulit na ginamit ni Quiboloy ang katagang rendition. Pero sa kanyang paggamit, tila nalilito si Pastor Quiboloy sa tunay na ibig sabihin ng rendition. Ang rendition po ay hindi po pagpatay or assassination gaya ng kanyang kinakatakot. Ang legal na definisyon ng rendition ay ang pag-render o pag-transfer o pag-surrender ng isang tao o kagamitan o dokumento sa ibang jurisdiksyon, maaring sa ibang bansa o sa ibang federal state gaya po ng nangyayari sa U S. Katunayan, ang mas pamilyar sa atin na extradition ay ang pinaka-common na uri ng rendition. Ang extradition po ay ang paghuli at pag-turnover ng isang wanted na tao ng isang bansa papunta sa isa pang bansa. Iba't ibang uri ang rendition. Meron pong rendition o turnover na napagkasunduan ng dalawang bansa. Isang example na nga dyan ay ang extradition na pinapayagan ng mga international treaties gaya po ng extradition treaty ng U S at ng Pilipinas. Pero meron ding sapilitan na rendition o yung walang paalam mula sa host country. Ang pinakakilalang example po niyan ay ang kaso ng Nazi war criminal na si Adolf Eichmann. Tumakas sa Allied Forces matapos ang World War Two, nagtago si Eichmann sa Argentina. Naka-labinlimang taon siyang nagtatago doon gamit ang peking pangalan na Ricardo Klement. Ito po yung kanyang passport. Pero talagang ginalugad ng Nazi hunter na si Simon Wiesenthal ang buong mundo para mahanap ang mga Nazi war criminals na wanted. At taong nineteen sixty, nahanap na nila ang tinataguan ni Eichmann sa Argentina. Pero ang Argentina kasi ay may mahabang kasaysayan ng pagre-reject ng mga request for extradition para sa mga Nazi war criminals. Kaya't noong May eleven, nineteen sixty, kinidnap na lamang ng mga Israeli Mossad agents si Adolf Eichmann mula sa Argentina at pinuslit sa isang eroplano papunta po ng Israel nang hindi alam ng Argentina. Sa Israel, si Eichmann ay nilitis ng isang korte at hinatulan ng kamatayan. At taong nineteen sixty-two, binitay ang dating Nazi war criminal na si Adolf Eichmann. Pero meron pang isa pang klase ng rendition na naging kilala dahil sa War on Terror ng Amerika. Ito po yung extraordinary rendition or irregular rendition. Ito ang pagdala ng Amerika at ng mga kaalyado nito ng mga suspect sa War on Terror doon sa iba pang bansa para doon po i-interrogate at sabi nila para i-torture. Bakit sa ibang bansa dinadala yung mga suspect? Dahil kung dinala sila sa U S, masasakop po sila ng U S laws at kailangan bigyan ng due process.
Sa halip, dinadala ang mga suspects sa mga third-party locations or third countries. Gaya for example sa Guantanamo Bay sa Cuba, kung saan kinukulong nila ang, uh, o kinukulong sila ng ilang taon kahit walang kasong nakasampa. Minsan, ang ginagamit pang interrogators ay mga foreign allies para hindi sila sakop ng U S laws. Isa ito sa mga pinaka-kontrobersyal na polisiya ng U S sa kanyang war on terror. Kung tama man ang binulong kay Pastor Apollo Quiboloy ng tinatawag niyang kanyang mga reliable sources, baka hindi nila naiintindihan gaano kung ano ang ibig sabihin talaga ng rendition, dahil kahit ang extraordinary rendition ay hindi pa rin katumbas ng liquidation. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.